Itinalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang ika-29 na Chief PNP, ang unang hepe ng pambansang pulisya na nagmula sa Philippine National Police Academy, tagapaglunsad Class of 1993, ang ama ng PNP 911, 5-minute response time. Sa pagdiriwang ng anibersaryo ng Direktang Sumbungan ng Bayan, walang hamon na inuurungan, walang sumbong na tinatanggihan. Lahat ng tawag, lahat ng panawagan, agad aaksyonan. Chief PNP, Police General Nicolas Deloso Torre III, babalik na.
Mga kababayan, huwag niyo nang hanapin ang mga pulis sa presinto sapagkat kami ay nasa inyo ng mga telepono. Dial 911, darating kami sa loob ng 5 minuto.